Binabati ko po lahat ng taga Baguio dyan. Hello po. And sa Vortex, sa Ronin, at saka sa ate ko po na nagpapabati na bumigay, nagbigay po ng pamasahe namin na papunta po dito. Nasa Paris po sila, Kuya Will.
Ikaw ba'y nag-aaral?
Um, graduate na po noong November last po. Uh, nagtapos po ako ng psychology.
Psychologist ka, wow!
Yes po.
Sa Baguio?
Yes po, sa University of Cordilleras po. Pero ano, na, ay nag-i-stay na po ako dito simula nung January. Kasi ano, sabi ko po kay Papa, pag nakapagtapos, gusto, dati po kasi gusto niya talagang makatapos ako sa pag-aaral. Tapos sabi ko, o sige, ibibigay ko yung diploma, pero after naman nun, ako naman yung parang bibigyan yun ng parang chance na parang kunin yung gusto ko. Kasi gusto ko po talagang maging artista, tapos nag-audition po ako, nag-V T R sa kung ano-ano, ganito.
Ah.
Tapos nag-audition po ako sa isang parang group sa Baguio. And then yun, kinuha po nila ako. Tapos nag-work, ano, nag, um, nag-workshop po ako ng dancing, singing, ganun po.
Bilang isang?
And then yun po, yun sa Starstruck din po. Nag-audition din po ako.
Sumali ka rin.
Opo.
Kamusta, nakapasok ka ba?
Ay, wala pa po. Sana po.
Nag-audition sila ngayon, di ba?
Mm. Yes po.
Nag-audition na. Isa, ah, hindi mo pa alam kung... Pero nag-audition ka na.
Yes po, pero nakapag-audition na po ako pero hindi, hindi pa po namin
Ano ba trabaho ng tatay mo?
Um, retired teacher po.
Ah, ang nanay.
Um, housewife po, Kuya Will.
Ilan kayo magkakapatid?
Sampo sa pang, sampo po, pang eight po ako.
Sige, sino kasama mo?
Pinapakilala ko po sa inyo ang tatay kong nagkulang ng height, nagkulang ng buhok, pero he never, na, never po, hindi, ay, never po nagkulang ng pagsuporta na galing pa po sa Baguio. Tatay Pedro.
Hello, Willie. Good, good evening.
Good evening po, Tatay Pedro. Welcome po dito sa G M A, Wowowin.
Thank you very much.
Opo, kamusta po kayo?
I am happy because I am here in Wowowin. Wowowin. I am happy because I am here in Wowowin. Wowowin.
Wowowin.
I am happy. I am happy because I am here in Wowowin.
Yeah, win.
I am happy because I am happy because I see Willie personally.
Ano pa tapos? <laughs> Wow.
Personally.
Personally.
I am happy because I see Willie personally.
<laughs> Personally.
Personally. I am happy. I am happy because I see Willie personally.
Personally.
That's all.
Okay. Galing ng papa mo. Salamat po at sa beautiful song. Beautiful song. Your name is Mister Pedro.
Yes.
Oh, Mister Pedro, Mister Pedro is here.
<laughs>
<laughs> Okay. Mister Pedro, what do you wanna tell your daughter?
Uh, well, We are happy with your mother, uh, with your mother, because you have done your study well.
With your mother? <laughs>
You have graduated your course. We hope also that you will land a job in order that you will help your two younger brothers, who is first year college and grade seven, the last boy of mine. We hope that, uh, you will, uh, land a job. I am now old. My little pension is not enough for us to eat. We are just trying to budget it because it is not like before. When we go to school, we walk, we hike from Malango to Lubuagan. We do not have that, uh, right, right, tricey, tricey. Now that I know that you have listened to our advice and now you finish it. But the only thing that I will remind, keep on your, keep guard on your health. Keep safe everywhere you go, everything you do. And be prayerful. That is very important. I feel.
Thank you, Tatay Pedro.
I love you, I should say.
Okay.
Um, um, pa, um, una po sa lahat, gusto kong mag-sorry. Kasi may mga, ti- ay ano, siya po talaga yung pinaka-supportive. And then may mga times kasi na yung todo support siya. Tapos meron yung one time na wala po akong naibalik sa kanya kahit doon sa ano. Tapos yun, sorry. And then, hindi ko alam kung paano ko i-express yung pasasalamat ko sa inyong mga magulang ko. Kasi pinalaki niyo pong akong ganito. Maraming maraming salamat. At saka maraming salamat din po dahil pinalaki niyo ng maayos yung mga ate ko na tumulong po sa amin para makapagtapos. Kasi oh, yun. N- Maraming maraming salamat po. Promise ko po na before pa kayo lilipad sa ibang planeta, magiging...
Wait pa ang tatay mo.
s- Kasi palagi niya po sinasabi yun.
Hindi, huwag niyo sabihin.
Ma, ah, ano, magiging successful po muna ako. Mark my word po pa. I love you so much po.
Mm. Tatay Pedro, huwag niyo sinasabi yun. Ilang taon na po ba kayo?
Ang gulang ko, sir.
Ha?
I, how old I am?
Yes, sir.
I am now running seventy-eight, sir.
Okay, seventy-eight.
seventy-eight.
Matagal pa kayo. Ha? Makikita niyo pa yung anak niyo mag mag, okay.
What, uh, sir?
Mahina po kasi yung pandinig.
Hello? Hello? Uh, Wi-Fi, Wi-Fi.
One-fourth of my sense of hearing is wala.
Okay, okay. Put, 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 put. You put, you put. Put. Hello?
Hi.
Hi, how are you?
Very well.
Who's this?
Pedro Paga.
Oh, where are you right now? Where are you right now?
I am now standing here in the Wowowin uh, studio. Uh, <laughs>
Oh, thank you very much. Okay, thank you, Tay. Ah.
A M.
Biro lang. Bigyan mo ng jacket si tatay. Tapos bigyan mo nga na maliit na T V, panglibangan niya. Tay, may gano'n kang T V. Regalo ng Wowowin sa'yo. Bigay ng Hanabishi. Oh.
Thank you, thank you very much, sir.
Para konting libangan, para malibang ko kayo sa ano, Cordillera o sa Tuguegarao, kung saan man kayo. Oh, I'll give you something.
Thank you, thank you, sir.
Buy something. I'll give you five thousand. Huh?
Thank you, thank you very much.
I hope you can, this money can help you. What you need. Okay, sir? You have a T V, you have a jacket.
I cannot find a word to describe how generous are you.
Uh, are you happy, Mister Pedro?
Yes, sir.
Have a safe trip going back there, ha?
Yes.
Tomorrow. Ingat po kayo.
Thank you.
Sinong kasama niyo pagbalik doon?
Ako lang.
Kailangan mag-ingat kayo.
Al- alam ko, alam kong gawin.
Uh, sorry po, nagpapaalala lang ako. Uh, Pasensya na kayo.
Ay, thank you, thank you.
Huwag kayo mag-alala, hindi na ako makikialam sa buhay niyo.
Thank you. Thank you, thank you.
Hindi na ako makikialam. Okay, thank you.
Thank you, thank you.
Ano talent?